Hi guys, good afternoon. Kumusta kayong lahat? Nandito tayo sa isla ngayon for today's video. Grabe ang init, oh. Anong oras na? Alas singko. Pero grabe yung init guys. Konti pa lang yung tao, pero mamaya yan pagka uh, alas singko trenta. Marami ng tao yan. Kasi marami mag-aabang ng ano, ng sunset. Eh, yung araw, oh. Yun, yung araw, oh, grabe ang init. Alas singko na yan. Pero grabe pa rin ang init. So ito, papunta tayo ng Station two. Tapos dito naman is yung Station three, dyan. Punta dyan sa may bandang yan. Marami naliligo, oh. Maraming ano, yun, oh. Marami naliligo. Mas marami pa yan, maya maya. Dami yan. Kasi ngayon medyo mainit pa. Yung iba, mga takot pa sa init. Kasi baka masira yung mga kutis. Sobrang init. So ayan, oh, ayan. Oh, ano, ano makikita mo dito? Ayan, oh. Mga sports, sports. Yun, oh, Press B. Ganda ng mga ano dyan, mga tindahan ng mga damit. Ayan. Ganda ano dito sa isla, yun ang makikita mo dito. Sa isla. Isla na hindi lahat ng kwento masaya. Mayroong masaya, mayroong malungkot. Yan ano, sabihan. Uy, may music. Copyright. Foreigner, oh. Oh, di ba? Foreigner. Nakatalikod pa yan. So, lakas ng music. Yari tayo dyan. Grabe yung init, guys. Alas singko pasado na yan ng hapon, pero grabe pa rin ang init. Ay mga bata, oh, ayan. Nagawa sila ng ano, parang sandcastle. Sarap lang dito pagka gantong summer dito sa front beach. Kasi ang dami mo makikita dito, oh, tulad no, no, C O, di ba? Oh, ayun. Mga nagbibilad. Meron nga dito mga ano, mga foreigner na ano, kahit tirik na tirik yung araw. Grabe sila mag magbilad, bye-bye. Dito sa isla, bye-bye na yan, oh, bye-bye. Yeah. Picture, picture. Oh, di ba? Hmm.
Oh, grabe ang init. Oh, ayun oh, sana all. Magpa sana all ka na lang. Oh, yan, commissioner. Ayan, mga hanap buhay dito. Ayan, oh, commission niya. Yung laki na yan. Nakuha yan ng guest. Ah, may pambigas-bigas na. May pangulam pa. Pagka sinuwerte. Mga kayak guys, oh. Crystal kayak. Tawag dyan. Isang castle doon, oh. Ayan, oh. Kaya lang nandun sa... Hindi tayo sa likod. Mamaya tayo punta dyan. Ayun, mga bata, ang daming bata, mga naglalaro. O tayo, music niya naman. Copyright na naman tayo dyan. Alam nyo kasi guys, dito sa isla, pasyalan ng mga ano, gustong magliwaliw. Oh, yung mga bata, oh, yeah. Daming sexy, oh, doon. Oh, training. Sige, fight! Oh, go, go, go! Wala, nahulog. Ito pa isa, oh. Naglalaro ng bola. Oh, grabe ang init. Mamaya pagka yung mga five thirty na, mga pagka malapit na lumubog yung araw, ang dami ng tao dito. Yung mga nag-aabang ng sunset. Ayun, oh, yo, naliligo dun, oh. Tara, magtampisa ako sa tubig. Kalaro sa aso. Ayun, oh, dun, oh. Aso na lang yung kalaro. Ah. <laughs> Doon sa unahan, ang daming paraw doon, oh? Yung mga nabangka doon na tapos medyo malayo. Ah, dami sinulat ko. Yeah. Ano sinulat mo? Yan, susulat siya sa buhangin.
Yung mga lumot na yan, si, for, ano yan, seasonal yan. Pag-umpisa ng mga February, ang dami niyan dito. Ah, sa tubig. Ayun oh, kulay green yung tubig. Tapos yung lumot na yan, pag natuyo yan, parang ano yan, parang buhangin. Babalik sa buhangin siya. Ang dami oh, ang haba oh. Ang kapal. Yan, punta nga tayo doon sa medyo malapit na yan. Oh. Ito guys, medyo basa lang yung ano, yung buhangin. Pero kahit ganyan yan, hindi ka lulubog dyan. Ayan oh. Ayan, basa yan, tubig yan. Ayan, tubig oh. Yun. Yeah, ayun, bagong hubad tayo ng sapatos, pero sige lang. Oh, grabe yung init oh, yung araw oh, taas pa. Dito tayo sa malapit sa tubig. Yan, tubig na naman. Yeah. Yun. Ayun, may- malumot pa rin yung tubig oh. Kulay green pa. Oh, ito sila, oh, family. Oh, doon tayo daan. May tubig dyan, may tubig. Yan, tubig na naman. Patay. Basta tayo dito. Yeah. Yun. Yeah. Yan. Kayak. Yun.